I miss you, Juliana.
Si Julian. Nasak si Julian, nakuyawan si Julian, hindi siya magpaduo.
Akin na kay Guwapa. Okay ni nara si Papa oy.
Ara, joke lang to.
Pula naglips si Papa, pula naglips. SpongeBob.
SpongeBob ni si Papa. Alo. <laughs> Sawa na, uy.
Ah.
Wala sila nagkuha na shock sila.
<laughs> Ah, kini, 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 kay Guwapa. Hi.
Wala.
Hi, Juliana Marie. Hi, Juliana.
Papa.
I love you, Juliana.
Papa.
Kini kay Guwapa.
Na, gwapa daw si Papa, gwapa.
Hi.
Kani okay, na shock ko, di na mo liyok ko.
Di na ulit. Ha? Hi.
Wait lang. Ay, yan salida. Ano na?
Hi, Juliana Marie. Akong gitawagan si Kuya kay gimingaw ko.
Muuli ko, ugma pa daw siya muuli kay busy pa siya sa kuan.
Ha?
Ugma na daw siya muuli kay busy pa sila.
Ah, kini akong ganahan kay Pink. Oh.
Igyun sa na po na nimo si Inday. Nas Papa, oh.
Nag-cry-cry. Hi, Juliana.
Papa.
Hi, Juliana.
Inday ka lang.
Hi.
Maldita gid maldita.
Nganong nagilak man na?
Ito ko nag-away ng brother.
Nganong nagilak man na si Julian?
Tara. Ah. Ano, unsa na naong ni Papa?
Oy.
Unsa na na idudong?
Oy. Julian,
Madlok si Julian.
Naunsa man na si Inday? Nag-cry man na si Inday. Ha?
Dali ganito. Hello, unsa na si Papa? <laughs> Agay ginawa. Unsa na si Papa?
Hi. Hi, Julian. Oh, nag-blink-blink mata ni Papa. Oh, ga-blink-blink.
Wala mo din nag-charge akong cellphone. Abi na akong nag-charge ni. Na, mangilog na siya na, nangilog na.
Bye-bye.
Bye-bye na. So sabi, wala si Papa, asan na?
Bye-bye, Papa.
Bye-bye.
Bye-bye na.
Ha?
Basa magud na.
Bye.